Are you sure naiwan sa loob si, si Raymond?
Unfortunately, Tita, oo.
What about my apo, si Libby?
Oh, she's okay. Kasama niya yung mga kaibigan niya.
Oh, bakit ba wala pang rescue na dumarating? Ano ba?
Madam, marami rin kasi nire-rescue sa ibang lugar eh.
Kailangan mailigtas ang anak ko, Papa. Kailangan mailigtas si Raymond. Oh my God. Ang anak ko.
Yes.
Oh my God.
Mukhang matatagalan pa yung rescuers eh. Tayo na yung kumilos.
Kailangan makita niyo si Princess na wala na nga si Onse pati si Dado!
Aling Baby, hindi mangyayari yun. Tutulong ako sa paghanap.
Xavier, hindi pwede. Baka mamaya kung mapano ka pa.
Libby, kaya ko ang sarili ko. Pero si Princess, kailangan niya ng tulong natin.
Xavier, wala ka ng obligasyon kay Princess. Hayaan mo na siya sa akin.
Hindi porke break na kami ni Princess. Wala na akong pakialam sa kanya. Kaibigan ko pa rin siya. At ikaw, kaibigan mo rin siya, di ba? Kaya gusto mo siyang tulungan. So pareho lang tayo.
Xavier, but what about me?
Samahan mo na lang si Aling Baby. Babalik din kami agad. Kami na ni Justin pupunta doon.
Tara na.
Sige na. Mag-ingat kayo, ha?
Busy talaga yung princess nila. I freaking hate this earthquake. God.
Arte.
Hmm.
Ayun, kung kailan wala pang signal.
Tingnan mo kaya sa labas. Lumayo ka kaya?
No, hindi ko, hindi ko gagawin yun. Hindi kita iwan mag-isa. Sandali lang. Kuha lang kitang tubig.
Okay na. You can save some for yourself. Hindi natin alam kung gaano pa tayo katagal dito bago pa tayo mahanap ng mga rescue.
Raymond, makinig ka sa akin. Hindi ka bibitiw. Kakayanin natin to. We will be okay. We'll be okay.
Tulong! May tao po ba dyan? We will get through this alive. Okay?
You worry too much. Makakalabas din tayo dito. Sharlene, lakasan mo lang yung loob mo.
No, no, no. I just don't want to lose you like this.
Hindi ako mawawala, promise. <clears throat> Oh, Sharlene. Ako nga yung dapat nagpapasalamat sa'yo. Thanks for taking care of me. Kahit na, uh, kahit na, uh, kahit wala na tayo.
I never stop caring for you.
Ako rin. Tama na. Tama na.
Ano bang nangyayari sa atin dalawa? Bakit ba tayo humantong sa ganito?
Kanina pa sila nasa loob. Paano kung walang darating na tulong?
Oh my God, please don't say that!
Tumawag na nga ako sa ibang department eh. Pero talagang kumikilos sila sa ibang lugar. What if nasaktan si Raymond? What if mag-isa lang siya? Kawawa naman si Raymond, tita.
Ah, huwag kang tiga.
It's just so...
Divina!
Adrian, anong ginagawa mo dito?
I'm here for Sharlene, of course.
Sharlene?
Sharlene, na, nasa loob?
Oo, kakakausap ko lang sa kanya sa phone bago nangyari yung earthquake. Ang sabi niya sa akin, ayaw pa niya umuwi hanggat di umaalis si, si Princess. Because he wants to talk to her, kaya siya nagpaiwan sa loob.
Oh, Halika na, Cass. Halika na.
Uy! Dali!